Sa silid na ito sa Irisan Elementary School na may lawak lamang na 7 by 9 meters, 60 hanggang 70 mga mag-aral ang nagsisiksikan. Binubuo ito ng dalawang seksyon. Sa dami kasi ng kanilang enrollees, kailangan ng maglagay ng partition sa isang classroom mapagkasya lang ang mga ito.
Simula mga 2016, 2017 pa, continuous tuloy-tuloy yung pagdami ng mga mag-aaral dito sa Irisan Elementary School. Kung napapansin nyo, designed ito na <clears throat> para sa isang section, sa isang year level lang sana. Bilang remedyo nung way back 2018, 2019, ayun, hinati na lang yung mga classrooms just to accommodate. Kaysa naman too much crowded in one classroom na may 70 or 60 na pupils.
Isama pa sa sikip ng bawat silid-aralan ang mga bookshelves, teacher's corner at iba pang kagamitan. Naaawa man sa sitwasyon ng anak, wala namang magawa si Grace.
Mas convenient as a working mom, mas convenient sa akin kasi mas malapit.
Ayon sa DepEd, 45 estudyante ang standard na bilang ng isang klase sa isang 7 by 9 meters na classroom. Bagay na malayo sa sitwasyon ng Irisan Elementary School. Pero hindi lamang sila ang nakararanas nito, kundi ang marami pang paaralan sa bansa. Una nang iminungkahi ng DepEd Regional Office Cordillera na buwagin na ang partition wall na ikinabit para mapagkasya ang mga mag-aaral. Pero depensa ng pamunuan ng paaralan, posible raw itong magresulta ng shifting sa klase. Kulang na kulang kasi ang kanilang mga classrooms.
Mananawagan pa rin tayo na kung may possibility, dagdag classroom. Dagdag classroom sana for the schools like us.
Pinag-aaralan naman ngayon ang pagkakaroon ng blended learning para sa dalawang seksyon ng Grade 5 at Grade 6.
Kailangan talagang blended learning. So may papasok ng Monday, Tuesday, tapos Wednesday, Thursday, naka either modular yung iba.
Sa kabilang banda, bakas pa rin sa mga mata ng mga bata ang pag-asang matuto at makakuha ng kaalaman. Limitado man ang bawat paggalaw. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.